Ito po ang ulam na ibabahagi ko sa inyo. Kung ano nakita ko sa freezer, yun po ang aking ginamit at ilang piraso po ng gulay. At ito naman po ay tulya. Frozen po ito, tinunaw ko na at ito po ay luto na. Umpisahan po natin yan sa sibuyas. Tapos po bawang, kamatis. Kapag kaluto na po yung ating aromatics, maglalagay po ako ng konting bagoong. Oh, isang maliit na karot po ito. Konting patis lamang, konti lang. Maglalagay po ako ng Knorr. Pikin niyo po ng konting shrimp powder, oh. Ganun. Napakabango na itong niluluto ko. Oh, lagyan po natin ng tubig. Apat na tasa po ito ng tubig, mga kaibigan. Takpan muna natin sandali, ha. Oh, kumukulo na po, oh. Lalagay ko na po itong ating upo. O, yun. Mura-mura upo yata ngayon sa palengke, eh. Kaya upo na lang po ang aking inilahok. Bumili po ako at five dollars po yung tatlo. Mahal po ba yon? Lalagay na po natin itong ating halaan, tulya, o kaya tahong kung meron kayo, kung mura-mura. Ano ba mura doon? Kanina po, binanggit ko, ito po yung luto na, oh. Napasingawan at wala na rin pong shell. Igi yung may ganitong nabibili din sa lugar ko kasi po ito'y frozen. So tinunaw ko muna. Pero masarap po yan. Hmm. Ilahok na po natin to. Mura-mura naman ang imitation crab meat para maraming makakain. Oh. May sabaw pa. Bagong-bago po ito sa paningin nyo, mga kaibigan, no? Nga naman, kapag ka po umuulan ng yelo din sa lugar ko at hindi makalabas, kung ano-ano lang ang naiisip kong lutuin para makapagbigay ng mga bagong bihis na ulam sa inyo, katulad po ni Ray. Pamintang durog po, hindi ko pa yata nalalagyan. Konting halo pa. Hmm, yun. O siya, takpan po natin ha, hindi pa tayo tapos at may ilalagay pa ako dyan. O siya, kumukulo na po. Tignan nga natin, malambot na rin po yung ating upo. Kaya ko po nilagyan ng uh, konting bagoong. Dalawang beses ko na po itong ginawa. Yung isa hindi ko ipinakita sa inyo. Pero parang mas masarap po talaga kapag ka tinatapik-tapik nyo ng kaunting bagoong. Para sa ating mga Pilipino, ah, yung panlasa po. Dahil po nga ay nilagyan ko ng, eto ba, tulya, halaan. Maglagay po tayo ng sotanghon, no? Dalawang balot po ng sotanghon yan. Ilubog na natin. Para po talagang marami makakain. Ito ay kompletong-kompleto na. Sa isang kaldero ay nandun na ang protein at nandun na ang carbohydrate. So, ganun. Gugupit-gupitin ko po yung noodles ha. At baka sumabit sa lalamunan ng kakain eh. O, tingnan nyo, oh, ginaganyan ko. Kasi po'y mahaba eh. Oh, oh yun. Ganun, gupit-gupitin nyo. <laughs> Di pa tayo tapos. May ilalagay pa po ako dyan. O siya. Lagyan po natin ng kinchay para maganda kulay. Oh. It completes the meal kapag ka may berde. Hmm. Konting halo lang po. Nako po, o, tignan nyo, oh. Yan ba ang hindi nyo kakainin, oh? Parang kay sarap-sarap. Hmm, papatayin ko na po yung apoy, ha. At ito po'y ayos na ayos na. Mga kaibigan, nakikita nyo naman ang niluluto ko. Pasintabi na po, ha. Ngayon po hindi po makalabas at dahil nag-uulan dito ng yelo at bumabagyo. So pinipilit ko lang po talagang magkaroon ng content at makapagbahagi sa inyo ng ulam na pakiwari ko'y marami sa inyo makakagusto katulad po na itong ginawa ko ngayon. Ron Bilaro!